Oh, panalos to to. Ah. Ah, uh, dai ni Bro Ay, ayos eh. Ayos eh sabay. Gumanon ka rin, yung panga bato. Dai na. Bato, bato, pick. Oh. Oh, dai. Ke ba diba? wala yan oh. Bato, pick. Ah, uh, dai ni Ayusin mo kasi sabay mo.

Ayaw na bakit Ayaw mo na na.